Okay, we're here again. Ito si Stephanie Rose Ratonil at siya ay nagsisign ng guest book. Oh my gosh. Huwag ka na magbasa ng iba-ibang message. Gumawa ka ng sarili mo. Okay. Ano tingin ka lang ng tingin, ha? Bibidyoin ko muna yung iba. Si Mamoy! Ay, naku. Ang dalawang magkapatid. Nagsama. Hala, hala, hala. Ang baba nila. Dako kaayo. Hay, manahimik ka.
Kailangan opinion mo.
Okay, nabibidyo kayo dyan. Video, kuha-kuha kayo ng video. Ito si Tita Beth. Si Tita Bakla. Ha? Ito ang mama ko, si Angie. Oy, naku, ang pangit. Yung naka-purple, yan ang mama ko. Yan ang mami ko, yung naka-purple. Ang pangit-pangit. Ito naman si Tita Rose, yung tumatawa ng malaki. Oh, hindi yan. Hindi yung naka-purple. Yung naka-white. Yung may... Yan, yan. Si Tita Rose. Oh my God. Oh, ay, naku. Okay, nagsasign na ang ating bida. Bida daw. Stephanie Rose Ratonil. Palakpakan natin siya. Okay, uto-utong dalawa. Janine and Milchi. <laughs> Okay, anong kayo sinusulat nito? Basahin natin! Basahin natin! As you can see, hindi natin mabasa dahil ito yung video lamang. Sige, panoorin na lang natin siyang mag-sign. Okay, kawawa naman ako dahil ako na lang parating yung nagbibideo. Melchi, pwedeng hawakan mo muna at itapat mo sa akin. Tapat mo sa akin. As you can see, this is picture ko. This is my picture. Hindi ko gusto to, pero pinabayad sa akin ng mga nagpicture lang dyan.
Mga loser.
I really don't like
You drink this?
Ano ba? Ah, binibidyo mo ba ako?
Yeah.
Nakakainis yung mga nagbibideo. Look at me. So ugly. Oh, wag mo nang pakatutok. Wag mo nang pakatutok eh. Okay. As you can see, ako na naman ulit ang naghahawak ng video. Oh my gosh, gumawa ng nobela. Gumawa siya ng nobela. Ang tagal-tagal matapos. Sige, sige. Okay, bibidyoin ko muna. Sandali, bibidyoin ko iba. Stephanie, binura mo yata yung mga video at bakit kumonti? Eto si Tita Marga. Tingnan nyo, ang ganda niya ngayon, no? Inayos pa kasi yung buhok niya, eh. Oh, hindi to picture, ha? Video ito. Huwag ka mag-post na masyado dyan. Oh my God. Look, oh, sexy niya. Oh, ha? Diba?
Ano ito kanina?
Ito si Milchi. Ang nakakadiring si Milchi. Ang negrang si Milchi.
Okay lang, maganda naman.
Ay. Eto. Ito ang mga kinasal, ha? Ayan.
Sabihin mo, uwi na tayo.
Okay. Look at them. There are many. There are lots of foods, huh? Oh my God. <laughs> Okay.
Okay.
<laughs> Oh. Kiss, kiss, kiss. Oh. <laughs> Watch it at YouTube. It will be uploaded in YouTube, okay? <laughs> Watch it. <laughs> Watch it later. Oh, wag ka sumayaw-sayaw dyan. Ang pangit. Pumapangit. Ha, ha, ha. Stephanie, how dare you? Hindi ka pa tapos hanggang ngayon. Melchi, open the box. Open the box. Oh my gosh. Cake. Yellow cake.
Andy, look at that.
My mom, my mom. I go catch mom. A video. Mommy. Ay, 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 laki ng bibig. Kitang-kita ka ng video. Ay.
Ah, what's the truck?
Kinuha niya yung picture ko.
Kanino ba anak yan?
Ay!
Ay, naku, kawawa. Kawawa bakla, hindi naamin sa nanay niya.
Tumahimik ka, bakla. Tumahimik ka. Ay!
Kawawa.
Nakakahiya ka, kita ka sa video. Ang pangit.
Pinakauna nga eh. Ano ba yung ngiti mo na yan?
Ay, yan yung natural kong ngiti. Na paano ka? Ay, nako. Pinagloko ba yung picture ko? Oo. Ba't ka tumitingin sa video? Huh? Ang pangit mo. Ang pangit-pangit yung lahat sa video. Hindi ako. Hindi katulad ko. Videogenic ako. Videogenic. Ay, ano ba tawag doon? Telegenic? Oh my God. Okay. Tita Margie, smile. Ha? Ito, balik tayo kay Stephanie. Hanggang ngayon, hindi pa siya tapos mag-sign. Tingnan mo naman ang ginawa. Nag-drawing. Nag-drawing yan na kung ano-ano. Ay, may sinasabi ka dyan eh? May sinasabi ka? Wala? Sige, magsalita ka dyan. Oh, 5 minutes na. I'll stop it na.